Hey guys, pumili po ito guys ng tigi-tigisang smartphone sa kada smartphone brands na meron pong malaking discount ngayon July twenty twenty-five. Unahin ko na po dito guys sa mga smartphone po ni B B K. Kung nasa around five thousand po ang budget natin, maganda rin po ang i-consider ngayon ng Vivo Y nineteen S. Dahil nasa five one ninety-nine lang po yung presyo niya ngayon. Naka five five milliamp hour battery yan. With I P sixty-eight water and dust resistant, fifty megapixel ang main camera. Same din po ni Oppo na merong military grade shock resistant. Hindi na po masama yan guys para sa isang Vivo smartphone dahil naka-punch hole din po yung kanyang camera. Naka ninety hertz refresh rate, saka po Unisoc T six one two na processor. Sa S R P guys, medyo negative si Vivo, pero pagka naka-sale, I think okay na po yan. Pangalawa po guys, ang Oppo A five i. Basically, ito pong Oppo A five i, eh yan lang din po guys ang Oppo A three X. Pinalitan lang po nila yung pangalan. Pero at least nga po guys is three five lang po yung kanyang presyo ngayon, na dating five five po yung S R P ng Oppo A five X. Maganda na rin po yung kanyang specs kung wala po kayong tiwala sa ibang brand. Then naka four sixty-four po na version yan. Naka forty-five watts sa charger, five one milliamp hour siya battery, at saka po naka punch hole din yan at ninety hertz sa refresh rate. Snapdragon po yung kanyang processor. Kaso pang casual use lang yan guys. Mahirap po siya pang gaming dahil masyado po siyang mababa. Pero para nga po sa may three five lang, I think hindi na rin po masama yung specs ng Oppo A five i na yan. Pangatlo po ang Realme C seventy-five X. Nasa around six thousand po yung presyo niya ngayon to seven thousand. At mabawasan po yan guys pagka ginamitan natin ng voucher. Maganda na rin po yung kanyang specs kahit papano. Naka eight one two eight na version yan. Naka punch hole na display. Naka one twenty hertz sa refresh rate. five six milliamp hour siya battery. Saka po naka forty-five watts sa charger. Ang mababa lang po sa may smartphone na to is naka G eighty-one lang po yung kanyang processor. Maganda lang po ang smartphone na to guys. Kung naghahanap po kayo ng backup phone na matagal malobat, maganda yung camera, saka po yung pwedeng mabasa sa may tubig. Dahil nga po pwede siyang malubog. Unlike po sa ibang smartphone guys na merong I P ratings, pero hindi po sila pwedeng malubog sa tubig. Ang pwede lang pong gawin nila is matalsikan ng tubig. Pero itong si Realme, pwede pong malubog sa may tubig yan. Pero syempre dapat wag yung matagal. Dito naman po guys sa mga smartphone po ni Transsion. Unahin ko na po dito kay Itel. Baka po sakali naghahanap kayo ng Type-C na cable. Ito po guys, mura po yung kay Itel ngayon dahil meron po siyang fifty-nine pesos lang na U S B Type-C cable. Dating one hundred nineteen pesos po yung kanyang presyo. At dahil nga po meron siyang malaking discount, eh baka po sakali naghahanap kayo ng Type-C na cable. Ayan po guys si Itel. Dito naman po sa may smartphone ni Tecno. Maganda rin pong bilhin ngayon guys ang Tecno Pova seven. Dahil bagong labas nga po siya. Meron po siyang eight thousand na S R P sa may eight two five six na version. Pero makukuha lang natin siya guys ng around six thousand sa may eight two five six nga. Ito parang si Pova guys na merong pinakamalaking battery sa mga ganyang presyo ngayon. Dahil meron nga po siyang seven thousand milliamp hour battery. Magsasawa po kayo maglaro ng Mobile Legends niyan guys.
Dahil napakatagal nga po niyang malobat. Naka G one hundred po yung kanyang processor. Naka forty-five watts sa charger, one twenty hertz sa refresh rate, one hundred eight megapixel ang main camera, at syempre meron din pong bypass charging, yung pong smartphone ni Tecno na yan. Dito naman po sa may smartphone ni Infinix, ngayon po ang tamang panahon para po bumili ng Infinix Note fifty Pro. Dating twelve thousand po yung presyo niya sa may twelve two five six na version. At mukhang naramdaman po ni Infinix na masyadong mahal po yung smartphone nila na yan. Kaya po sila naglabas ng eight two five six naman na version sa may ten thousand po na presyo. Tapos nagsesale pa nga po siya ng eight five lang. Isipin mo eight gig RAM versus sa may twelve gig RAM. two thousand pesos po agad yung difference niya. Pero pagka po sa may performance guys, eh hindi nyo po mararamdaman yung difference po ng dalawang RAM na yan. Siyempre doon na po tayo sa mas mura. Sa lahat po ng smartphone na merong G one hundred na processor, itong si Infinix Note fifty Pro na po ang pinakamagandang mai-recommend ko sa inyo na merong G one hundred po na processor ngayon. Dahil sa AMOLED display niya, metal frame, glass back, tapos mabilis din yung kanyang charger, at maganda rin po yung kanyang back camera. Next naman guys is itong si Xiaomi Redmi Note fourteen. eight thousand po yung kanyang S R P sa may eight one two eight na version. Pero magsisale po siya guys ng around six thousand. At siguradong baka makuha pa natin yan guys ng around five thousand lang pagka ginamitan ng voucher. Naka-AMOLED display po siya. Helio G ninety-nine na processor, five five milliamp hour sa battery, thirty-three watts sa charger, one hundred eight megapixel yung kanyang camera, Naka-Corning Gorilla Glass five po siya na protection sa may display. Maganda po yan guys, dahil madalang po sa may entry level ang ganyang klase ng mga display sa mga smartphone po ngayon. Buti po meron pa si Redmi niyan ng Gorilla Glass five. Isa pang maganda po sa may smartphone na yan is meron po siyang six years na Android update. Proven and tested naman na guys ang mga smartphone po ni Xiaomi dahil nga po yung mga lumang Xiaomi smartphone ay talagang binibigyan pa rin po nila ng mga software update. Ang problema lang po talaga sa mga smartphone po ni Xiaomi, eh masyadong mabigat po yung HyperOS. Maganda rin pong i-consider ngayon guys ang Samsung Galaxy A oh six dahil nga po nasa three five lang po yung presyo niya. Naka four one two eight po agad yung version niya dyan guys. Medyo mabagal nga lang po siyang gamitin dahil naka G eighty-five po yung kanyang processor. Pero pagka nagsisale nga po yan guys, eh less than three thousand po yung kanyang presyo. I think okay pa rin naman yan kung gusto niyo po ng Samsung na mura lang. Lalo kung less than three thousand lang. Si H M D Crest five G naman guys, lagpas ten thousand po dati yung kanyang presyo, na naging eight thousand. Tapos ngayon guys, sobrang mura na po niya, na around six thousand na lang. Naka-AMOLED display din po yan. Naka five G pa tayo. Naka-stock Android pa. Ang problema lang po ng smartphone na yan guys is napakapangit po ng kanyang camera. Sa mga balak din pong bumili dyan guys ang Poco F seven, ngayon din po ang tamang panahon para bumili niyan kung gusto nyo rin po nung kalan. Bukod po sa discount sa may mismong Poco, eh meron pa po tayong voucher kay Shopee at magiging less than eighteen thousand lang po yung kanyang presyo pagka naka-sale. At ang kanyang S R P guys, eh lagpas twenty thousand.
Lahat po ng smartphone yan guys is meron po tayong link sa may comment section. Comment na lang po kayo kung sakaling pang po meron pa kayong mga balak na smartphone na bilhin na wala po sa may list natin. Comment nyo na lang po dyan sa may comment section. Thanks for watching!